Isa lang yung ID niya, o expired yung ID niya, hindi valid yung ID niya, hindi mo mapatransfer, may paraan dyan, okay? Kung yan ang problema mo, para sa'yo tong video na to. Maraming nagtatanong nito sa akin kung paano ang gagawin dahil yung kanilang nabili na motor o sasakyan ay expired na yung ID. Mapapatransfer pa daw ba yon o hindi na? So malaking problema nga yan kung expired na yung ID. Halimbawa, binigyan ka ng 1 year ago na nung nakalipas, nung nag-ano kayo, nag-deal kayo, tapos yung ID niya na expired dahil hindi mo agad ito napatransfer of owner. Nako, alam nyo ba sa motor na kapag hindi mo napatransfer ito within 5 days, maaari kang ma-penalty or magmulta. Ayan. So, and then, kapag ka nagpa-transfer ka naman, tapos late na, I think nasa 400 yung penalty niyan kapag ka hindi mo napatransfer within 5 days, working days, no, pagkabili mo, okay? So, paano nila nalaman? Di ba? Paano mo nalaman? Paano nila nalaman na yung date na yan pagkabili mo? Nagbe-base nila dun sa deed of sale kung saan, anong date na notary. Yan. Then yung tanong nyo kung expired yung ID is pwede ba ipa-transfer pa? Ganito, may solusyon pa dyan, okay? Ang ginawa ko noon, naabutan ako ng expiration niya, nabili kong motor, naabutan na expiration ng ID niya. So, nagpagawa ako ng affidavit of warranty kung tawagin sa LTO. So, document siya, yes. Notaryado, affidavit of warranty na ang mga details noon, yung notary public na yung bahala maglagay ng mga details noon. Bigyan mo lang siya ng kopya ng ID mo na tapos yung ORCR, yan, bigyan mo lang siya ng kopya niyan. Then siya namin bahala doon. Then mapapatransfer mo na yon. Okay, kahit na expired ang ID mo. Ayan. Isa lang yung ID. Ayan. Hindi valid yung ID. For example, school ID. Ayan, so hindi naman siya as invalid ID, di ba? So sa experience ko to ha, pero hindi ko sinasabing sa lahat ng LTO ina-accept yan. Ayan, sa experience ko, twice na ako nakaano niyan. Yes, tinanggap naman. Gumawa lang ako ng affidavit of warranty. Pero, take note, may HPG na hindi yan ino-honor. Sa LTO ino-honor yan. Kasi kailangan mo rin kasi ng HPG clearance eh. So, yan sa requirements, check nila yung ID. Hindi mo lang pwede idahilan na, "Sir, di ko na makontak eh. Sir, nasa abroad na po eh." <laughs> Madalas dahilan natin, nasa abroad na. "Sir, patay na po yung may-ari, yung nakapangalan." So, ayan yung mga sinasabi natin madalas. Pero hindi naman pwedeng palusot yan. Based sa experience ko, hinahanap talaga yung, so sabi nila, "Okay, hindi namin ma-process to, hanap ka ng Ipagawa mo na, hanapin mo yung may-ari, pahingi ka ng updated na ID. Ayan. Pero, yun nga, may LTO, may HPG office. Depende kasi kung gaano ka-stricto yung HPG office. Yung mga daan naman siguro sa pakiusap, depende lang sa pakiusap kasi kung susungit-sungit ka pa, eh bahala ka na sa buhay mo. Diba? Tayo yung may kailangan, tayo may kausap, okay? Na sir, ganito po kasi, hindi ko na po siya mahanap, nag-try na akong mag-reach out siya, wala rin. So, ganon. So, kung wala talaga, eh ganon na. Kaya mo, ganon ang ginawa ko, nagpagawa ako ng affidavit of warranty, tinanggap naman. Ayan. Tinanggap ni LTO, tinanggap ni HPG. Pero hindi ko sinasabing lahat ng office na yan, tatanggapin yan. Okay? Ayan. Ang cover ng affidavit of warranty kung expired yung ID ng registered owner, isa lang yung ID niya, or hindi valid yung ID niya. Kasi yung na-experience ko nga, school ID lang yung sa kanya noon, expired pa. Di ba? Tapos, wala pa siyang lisensya. O, di ba? Student lang. So, kasi nga, estudyante, student permit pa lang. Eh, ewan ko ba't nakabili ng motor yon. <laughs> So, ayun. Na-transfer ko naman. Okay naman siya. So, sa area ko, NCR. Ayan. Quezon, sabi, Quezon City. Ayan, Quezon City. Napakiusapan ko naman. So, di ko alam sa area nyo. Kasi may mga nagme-message sa akin na hindi daw pa rin pwede sa area nila. Ayaw pa rin daw. So, nakadepende kasi talaga sa area. Okay? Ayun lang, mga ka-ride. Sharing is caring!